Hi guys, 9 o'clock daw yung ano namin, photoshoot. 9:10 na hindi pa din ako naliligo. Galing. Dan, mag-hi ka dito. Nox. Andiyan na yung organizer. Hindi ko pala nasabi sa inyo kung anong mangyayari. Kasal ng kapatid ko. No? Ano bang ano tayo? Groomsmen? Kuya, sino yung best man?
Si Marvin daw. Ay, ikaw ata.
Alam mo, natatakot ako kay Melvyn kagabi.
Bakit? Umilik?
Hindi. Grabe pala siya matulog. Nakaganon.
Ba't binatukan mo?
<laughs> Hindi naka-ano talaga.
Ba't pagka gano'n binabatukan mo, sabi mo, gago.
Tulog siya niyan. Promise. Alam mo bang nakadapa ka matulog?
Ako nga, pangalawa mo na pala puta ka.
Para ka nagdadasal kagabi.
Oo. Tingnan mo, tingnan mo.
Oo.
Tingnan mo, tingnan mo. Tingnan mo. Nakaganon ko.
<laughs> Nililitsyon. Lechon pala. <laughs> Kulang na lang may mansanas dito. <laughs> Wow, wala. Oh, inhale, exhale. Wow. Maliligo na ako.
Ay, uso pa ba pipicture ito?
<laughs> Hello?
Uso pa itong pipicturean?
Picturean yan. Oo.
Hello, ako na ngayon yung nakaganito. <laughs> Biglang binigay sa akin.
Hi, Sir Chip.
Ako yung player.
Good morning!
Sa reception.
Nasaan yung mga girls?
Ba't babae hinahanap mo?
Mag-makeup kay Melvin.
Ah,
Di ba may makeup siya?
Ikaw na bahala ah. Ikaw na.
<laughs> Okay guys, ito na yung damit ko. Ano to? Ang ganda nung ano, nakita kong undershirt. HLA. So Chinese brand daw siya. Ito yung Amerikana ko. Pinatahi namin to sa ano, Caballero. Basta sa Alabang Westgate. Parang masama na kumain ako ng breakfast ah. Parang papalaban ako dito. Ito yung sapatos ko. Suotin ko lang to tapos yun na. Hairstyle muna. So may bagong labas yung bench. Pamada. Water base.
Ayusin mo lang siya pataas. Nagkukulitan na sila sa labas. Ba't may graduation dyan? Okay ba yung ganyan lang? Hair spray. Naka-record.
Hindi, alam niya wala ka.
<laughs>
Itutuloy mo yan.
Huli! Gagi. Parang tanga. Parang tanga. Baba mo.
Teka lang. Hindi ka makakapag...
Kasi naka-charge. Oh, ito yung perfume ko. Kita niyo ba? Ayan.
Ano?
Paano yung lakad natin sa Halika dito, lapit ko dito. Dito, dito, dito. Parang tanga. The final look.
Ganda ng theme song na Melvyn eh. Kunin at tanggapin.
At tanggapin.
Aba?
Masaya na siya niyan. <laughs> Oh, pakita mo yung pantalon mo. Ikot, ikot. Oh. Oh. <laughs> So, ano, puntahan na natin yung groom. Asan yung groom? Uy, uy, ba't andyan ka? Ikaw yung groom. <laughs>
Kalimutan yung smoke machine eh.
Oh, usok, usok, usok. Oh.
Ganyan ka yan, pero mukha lang ni Victor.
Ano papangit ninyo?
Paul Cabral din to pa? Laki ng mukha mo.
May facial pa, may mask pa ako mamaya. Di diamond peel, di ba?
<laughs> Ano ginagawa niyo dyan?
Oo.
Hindi ko pinangarap.
Ay!
Ay, tapos ka na?
Tapos na, pupunta ako kay ano, Denise.
Wake up? Melvyn, hindi mo abot.
Hindi ako abot.
Oh, sige! <laughs> Ang ganda ng sapatos mo ah. Wait, it's my turn.
Ang cute naman yan.
Gusto ko ano lang, yung matanggal lang oily tapos konting
Kasi may nilagay ka sa face mo, di ba? Wala?
sunblock lang.
Sunblock na.
Tapos, anong tawag nito? Gusto ko lang sa konting blush dito.
Okay.
Sa lips, wag na may
Nice na yung color ng lips mo. Okay na yan.
kissable lips daw.
Natural, correct.
Lax. <laughs> Parang papunta na akong St. Peter ah. Joke. Yo! There's a kid behind me! Hi, Aidan. You say hi!
Pwede paayos natin yung hair mo.
<laughs> Wala, inaantok pa. <laughs> Oh, so pogi, Andoni. Aidan.
Wow! Pogi!
Sir Mark, kabit ko lang to.
See that?
Thank you, kuya. Kuya, hi kayo sa vlog ko. Yo. <laughs> Uy, kuya, may dumi. <laughs> May dumi ito.
Uy, gogo siya.
Nagtataka talaga ako para saan to. Eh, ang laki. <laughs>
Hindi, ano yan? Yung pagbuntis ka, yung ano?
Ayo.
Binder.
Eh,
Binder. Oh, side view.
ito.
Side view.
Ito nga, oo.
<laughs>
Taguan ng Shanghai.
The Lola is here.
Oh.
Ma, <laughs> Ma, bakit may...
Hello!
Ma, dito ka ba't may belo ka?
Siyempre, ako si ano, Mama Mary.
The pregnant lady is here.
Pagod na. With the accessory. <laughs> Ang init eh.
Baltaguba.
Baltaguba.
It's nice.
Pati nung ano, parang Divisoria lang eh.
How dare you, Marlon.
<laughs> Di, maganda, maganda. Make-up, sino? Oh, pakita.
Si Jella Laurel, of course.
Melvyn, ba't kumakain ka ng daliri?
Sinumin ng sarili.
Kumakain siya ng daliri, tignan mo. Ano? <laughs> Okay, kompleto na yung Pizarro fam. Ate Alessa, come here. Show us your gown. Oh. You like it? <laughs> Oh, Andy! Andy! Oh, do you like your gown? Baby Adam! Hi! So, papunta na kami sa church. Anong church natin? Ah, okay. Where's your brother, Andoni?
I don't know.
<laughs> Si Maymay, blong-blue, oh.
Hi guys, welcome to my vlog.
<laughs> So, dito kami sa Manila Cathedral. May misa eh, pero ngayon nilalagay pala, aray ko! <laughs> Nilalagay pala yung design. Mukhang makakarating tayo sa Japan, ah.
Bakit Japan?
Sino ba yung... <laughs> Hi, Denise!
Hi!
Adam!
Okay guys, lumabas ako, nakita ko, andyan na si Nikkie. Siyempre, unahan natin si Melvyn. Wow, ayan na, bodyguard! Eh! <laughs> Unahan natin si Melvyn. <laughs> Dito tayo para hindi makita. Dito si Nikkie. Hi, Nikkie!
Hello! Hi, kuya!
<laughs> Grabe naman yung gown mo.
Hi! <laughs> Okay lang, maganda ba?
Lubong-lubong.
Maganda.
Excited ka na?
Kinakabahan ako eh.
Pinasok na yung mga bulaklak eh.
Naiiyak ako.
Oh?
<laughs> Nakita ko kasi yung ganda.
Ang ganda. Oo. <laughs> Oh, sige, good luck.
Hello! Thank you! Thank you!
Bye-bye. Sige, galingan mo.
Yes.
Galingan mo sa pag-iyak.
Oh my God!
Congrats, congrats ka.
<laughs> Thank you, kuya!
Bye-bye. Ay, yung gown mo pala, sino may gawa?
Balto, diba?
Wow.
Siyempre.
Okay, galingan mo pag-iyak. Bye-bye. O Dad, o, say hi.
Say hi, vlog.
Bagong gising. Oh, say hi, say hi. <laughs> Mga angels ni Nikkie. Hi. Ready? Ganda din ng gown ah. <laughs>
Papahuli pa tayo dyan.
Ay. <laughs> Hindi abot. Yeah! So guys, tapos na.
Huwag ka masyadong ano kasi may nagagasto wala
Success. Tumayo lang tayo. So tapos na yung trabaho namin bilang abay. Bye, partner! <laughs> So tapos na ang kasal. Uwi na kami. So andito kami, inayos namin yung sasakyan.
Kaya lang si Aidan, baka ano.
This is the groom's car. Kuya Michael, kung may energy ka pa mag-pictorial, maiwan ka na dito. Gusto ko nang magpahinga. So guys, andito na ako sa kwarto. Magpapahinga ako kasi 4:30 pa daw yung next na photoshoot namin ng mga entourage. Eh, may mga 20 minutes pa ata ako. So matutulog muna ako kasi wala akong tulog. 5 na ako nakatulog kaninang umaga. Tapos ginising ako 8:30. So yun. See you later.
Picture na lang. One step pa, Mel. One step pa, Mel. Uy, gago mo. Putang ina mo. Sabi ko may dumakot bigla. Tontuwa ka.
Hi, hi, hi! Kiss! Kiss!
Hey! Hey! So kami ang bubuhay sa party na to. <laughs> Hey! Hey! Oy, oy, hindi, hindi! Hindi, hindi! Hey! Hey! Pero ko. Wala, hey! Ba? Oh, hey! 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 Hey!
Go, go, go!
So hi guys. Ano na, nakatulog na ako kagabi kasi masakit yung ulo ko. Wow! Ito ang bago kong pamangkin. Oh, Adam, say hi! Hi! Oh. Say hi! So yun lang, yun yung oh. Kakakuha ko pa lang.
Siyempre, kay favorite dito.
Oh. <laughs> So yung mga twins andun sa kabila, ayun. So yun na yung kasal ng kapatid ko ni Melvyn at saka ni Nikkie. Anong masasabi nyo?
Super enjoy po.
Wow! Oh.
Magandang maganda.
Oh.
Parang palasyo.
Akala ko mas maganda ka.
Oy!
Oh.
Mas pogi ka, sir.
<laughs> Ay nga pala, gusto ko rin pasalamatan yung Headway Vera Salon para sa buhok ko. Hindi niyo ako pinapabayaan, lagi niyong ginagawang best yung buhok ko sa mga occasions na ganito. Maraming maraming salamat. O sige na, sige na. Say bye-bye. Don't forget to hit like, comment, and subscribe.
Subscribe! Oh yeah!
<laughs>
Or else!
O sige na, bye-bye. Bye-bye. Sa susunod na vlog ko, pag sinipag ako ulit. Bye.
See you next time! Subscribe!
And hit the
Like button! Thank you!
notification bell.
What?
And hit the notification bell.
Hit the blah, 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 blah.
Para ma-notify kayo pag sinipag ulit ako mag-vlog. Bye! Oh, bye-bye! Bye! <laughs>
Ah.